Hello mga kasari, good afternoon po sa ating lahat. Time check natin is four fifteen p m Ayan. So kakagising ko lang ng four p m. Napasarap yung tulog ko. Kasi talagang gabi-gabi na lang puyat tayo. So kung hindi lang ako ginising ng anak ko dahil nga papasok siya, yung college kong anak, criminology. So hindi pa siguro ako magigising. Feeling ko kasi gabi, kaya ang sarap ng tulog ko. Ayan, ang hirap talaga kasi gabi-gabi nga tayo puyat. Dahil nga nakatu- uh, sabi ko matutulog nga ako, yung anak ko ang magbabantay ng tindahan. Uh, iidlip lang ako, sabi ko kasi after kong kumain talagang tanghali, para na akong dinuduyan <laughs> sa antok. Bukod sa puyat tayo araw-araw, uh, gabi-gabi. So, hindi talaga maiwasan pagdating ng tanghali, pag nakakain na tayo, 'di ba? Nandyan talaga na inaantok tayo pag nakain na tayo sa tanghali. So, sabi ko siya na muna yung magbantay. Minsan lang naman sila na makisu- makisuyo lang ako sa kanila. Minsan lang talaga sila magbantay ng tindahan at magbenta. So, ito pa yung nangyari. Ayan o. Yung ating downy, gupit niya talaga ng buo. Ayan o. Kaya nai-stress ako, 'di ba? Sabi ko nga, ano bang nangyari? Kaya, Uh, pagising ko kasi, nakita ko merong puti-puti sa sahig. Akala ko gatas. Akala ko sumuka yung aking mga kuting. So, tinanong ko siya bakit, sabi ko may mga puti sa sahig ng tindahan. Ayan o. Oh. Ayan yun. Pinunasan ko na yan. Ngayon pala, meron pala siyang, ayan, meron siyang pumalpak na gupit. O, diba? Kaya ang hirap talaga pagka sa tindahan, kahit mga anak mo, hindi mo talaga pwedeng maiasa. Ang lalaki na ng mga anak ko. Pero palagi na lang may palpak, ultimo sa mga panunukli, pag-compute ng mga pinagbentahan. Kung hindi mali, kung hindi kulang ang kwenta, sobra ang sukli. Diba? Kaya ang hirap talagang iasa ang negosyo kahit sa mga anak. Sabihin man natin na malalaki na mga anak natin, talagang hindi pa rin maasahan. Hindi na talaga, yung panahon ngayon guys ng mga kabataan, hindi na talaga katulad ng pana- kapanahunan natin. Kasi kami noon, meron din kaming tindahan ng aking mudra, ang aking mama, may tindahan din siya. Pero hindi kami ganyan. May kusa talaga kami na tumulong sa magulang. Okay naman ang aming pagtulong sa kanila. Wala naman reklamo. Pero ngayon ang mga kabataan, ang sakit talaga sa ulo kahit na paulit-ulit ka na talagang magdisiplina, paulit-ulit ka magturo sa kanila, hindi talaga pumapasok sa utak nila ang turo natin, diba? Relate mga kasari, mga kananay. <laughs> Sobrang nakaka-stress ang mga anak, diba?
Napakalayo na talaga sa panahon natin. Ang mga kabataan ngayon, sobrang hirap turuan. College na ang anak kong yun ha, pero talagang napakahirap turuan paulit-ulit, araw-araw. Nag, nag, uh, nagtuturo tayo, ultimo sa loob ng bahay. Palagi na lang tinuturo kung ano yung mga dapat, ano, ultimo pag, ay mga simpleng bagay na i-stress tayo mga nanay, di ba? <laughs> So, meron ako ditong napamili kaninang umaga. Ayan. Isang plastic, tapos isang mga naka-eco bag. So, dito sa may naka-eco bag na to, dahil nga, di ba, eleven days na lang Pasko na. So, talagang marami akong hindi mabibigyan ng mga customer, tsaka hindi na kagaya dati yung pagbibigay ko ng mga regalo. Dahil nga, lalo na maraming mga suki natin na mga hindi na nagbibilihan dito sa akin. Simula nung mayroon ng tindahan doon sa may kanto, marami na rin na, kaya marami na rin akong nabawasan ng mga customer na hindi nabibigyan. So, ang pagre-ready ko lang naman dito, konting-konti lang yung paghahanda ko. La, uh, yung mga nandito is mga pambata naman. So, bumili na lang ako ng mga candies para sa mga bata. So, ire-repack-repack ko na lang siya para sa mga suki ko ng mga bata. Dito lang sa amin na mga kapitbahay ko lang. Kahit papaano meron man ako maibigay sa kanila. Tsaka, yung buhay ngayon, ang negosyo natin ngayon taon na to, hindi talaga ganun ka-okay. Kaya, tama lang na bawas-bawas naman tayo ng mga pagbibigyan. Kasi kailangan din natin magtipid, diba? Marami tayong pinagkakagastusan din. Lalo na yung aking mga anak, nag-aaral pa, napakabigat na obligasyon, diba? Ang tuition fee, buwan-buwan. Haul ko lang sa inyo yung ating mga napamili, especially yung ating mga ibibigay para sa mga bata na mga suki natin. So, konti lang naman itong binili ko para sa mga pambata na pangreregalo natin sa Pasko. So, ito, itong naka-plastic ko na ito is yung ating palmolive na green at saka palmolive pink, tigi isang tie. Tapos, isang tie din ng Surf Fabric ko at saka yung ating Surf powder na green, isang tie. Six pieces lang yan, tigi isang tie. Tapos ito, six pieces lang din. So, ayan, binuksan natin yung flashlight ng ating phone dahil medyo madilim. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na papasko ko pa sa mga bata. Ayan, yung ating whip. Yun, ito yung dating binenta ko na tigpipiso. So, fifty pesos, uh, fifty pieces ang laman nito guys. Ang isang balot. So, nasa thirty-four. Almost thirty-five pesos ang isang balot. So, meron tayo, kung bebenta natin to, meron tayong tubo rito na fifteen pesos. Ayan, whip it. So, ang gagawin ko rito, ire-repack ko nga siya para ibigay natin sa mga bata. Plus, kasama itong dalawang balot yung binili kong ganito. Ayan, dalawang balot.
Tapos, ayan, ito. First time ko siyang nagtitinda rin akong ganito. Plus, meron din akong pang-repack na pangregalo para sa mga bata. At least, hindi talaga siya candies, di ba? Uh, kahit pa paano, social. Medyo social naman siya. So, gatas yata yung laman nito. Tapos, meron siyang, meron siyang straw. Ayan. Ayan. Kung pambenta ko siya, pwede ko siyang ibenta ng tig five pesos each. So, medyo malaki yung tutubuin natin dito kung sa five pesos each. Ayan. So, bumili ako ng ganito, uh, limang balot kasi nga yung iba ire-repack ko siya para sa mga panregalo ko sa mga bata. So, ito naman yung iba. Ayan, two, three, four, five. Tapos, ito, yan, kasama pa ito, yung Milky, Tiwi Milky. Nagtinda na rin ako dati nito, nung umpisa, fast moving. So, yung huli, natagalan na yung na-stock hanggang sa binigay ko na kay mama para mapaubos lang. So, ito, i-repack natin to pangbigay sa mga bata. Ayan. Tapos, kasama ito sa i-repack natin yung sa mga bata, diba? Sa isang plastic, sama-sama yan sila. Ayan. So, dalawa ang balot ang binili ko nitong ating Ace. Cool Ace. Ayan. So, bali tatlong klase, ah, apat na klase yung pang-repack natin sa mga bata na pangregalo. Ayan. Diba? Apat na klase siya. Tapos, ito naman yung binili natin mga pambenta sa ating tindahan. So, first time natin magtinda ng Spicy Caldereta five five tuna. Hindi ko alam kung bagong labas ba ito or matagal na. Ngayon ko lang kasi siya napansin sa grocery. So, bumili ako ng dalawang piraso. Tapos, yung five five tuna apretada naman is dalawang piraso din. Ayan, dalawang piraso. Tapos, ito naman, Bicol Express. Ayan, Spicy Bicol Express five five tuna, dalawang piraso din. Ito yung isa. Ayan. Ito pa yung isa na. Tapos, ito naman ating Ligo na red. four pieces ang binili ko nito. At saka, isang piraso ng ating San Marino Chili Corn Tuna Yellow. Tapos, dalawang piraso rin ng ating uh, Nissin Cup Noodles ng Creamy Seafoods. Tapos, dalawang piraso din ng Nissin uh, Cup Noodles natin na Batchoy flavor.
Tapos, bumili tayo ng vanilla. Ayan, panggamit na sa kusina. Tsaka minsan merong bumibili sa akin kapitbahay nito na tingi-tingi lang. So, ayan. Tapos, ito guys, yung ating Martis lang na brown. At saka yung ating ah, uh, ito, butter coconut. Dalawang balot ang binili ko nito, maliliit. Tapos, ah, uh, teka lang, bubuksan ko yung plastic. So, ang binili ko nitong Martis natin cracklings na brown is ano, eight pieces lang. So, ito yung butter coconut natin. Dalawang balot ang binili ko. Ayan, o. Ayan. Tapos, ito naman. Ayan, o. First time ko magtinda nito. Ayan. Hindi ko pa alam kung magkano bentahan nito. Free items inside kasi siya. Hindi ko alam kung ano yung nasa inside niya. Isang balot ng Ice Gem Biscuits. Para may pagpilian naman yung nanay para sa kanyang anak. Patry natin. Sana maging mabenta sa atin itong Ice Gem Biscuits. So, ito yung nasa loob niya na free. Hindi ko alam kung biscuit din to. Ah, biscuit din siya. Ayan, o. Ayan. Choco. Parang chocolate flavor din yung biscuit niya na free. Tapos, dito meron tayong isang balot ng jugs. Ayan. Tapos, yung isang tie natin na ah, Nescafe Creamy White Twin Pack. Tapos, meron tayong Magic Sarap. Dalawang tie ang binili ko nito kasi napaka-fast moving ng ating Magic Sarap. Araw-araw talaga binibili ito sa ating tindahan. Ayan. Yung isang tie pa. At saka, uh, anim na piraso lang ng ating pansit canton chili mansi. So, yun lang guys.
Please subscribe to my second channel and follow me and like to my F B page Cathy's Vlogs. You can join also to my group, it's Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari Business.